Hello mga ating! Welcome to my mini vlog! Tanghali na nga ako mga ating nagising, 7:30 na ng umaga. Wala kasing pasok yung mga bata, gawa nung sa sobrang init daw po ngayong araw. Kaya kinansila ang kanilang klase. Kaya ayan, tanghali na ang gising ko, bawi-bawi sa tulog. At yung dalawang anak ko mga ating, ayan si Cyrus ang sarap ng tulog at ito naman si Ate Saysay, sarap din ng tulog. Sobrang init na nga mga ating, grabe, naramdaman ko kasi na pinagpapawisan ako. Nakita niyo yan mga ating, 7:30 pa lang pero ang init, ayan oh, sobra. Ang sarap ng tulog ni Cyrus mga ating. At napakalikot pa nga niyan matulog mga ating. Napupunta nga palagi sa mukha ko yung kanyang kamay at kanyang paa. At minsan pa nga pag pagod na pagod yan mga ating, nagsasalita kahit tulog. <laughs>